Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na maging sunod-sunuran siya sa'yo? Yung takot siya na ikaw ay mawalay sa kanya, kaya lahat ay gagawin niya at siya ay maging sunod-sunuran sa lahat ng gusto mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At syempre, ikaw ay mamahalin niya ng buong buo. At dapat lahat ng ritual na gagawin niyo ay buo ang loob at buo ang tiwala niyo. At sabayan niyo po ito ng dasal. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon o bote na may takip. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 7 beses. At pagkatapos ay hawakan mo ang papel sa dalawa mong kamay, titigan mo ito ng maigi, titigan mo ng maigi ang pangalan niya at iisipin mo siya. At pagkatapos, ibulong mo ang spell na ito. Ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin at ako ay mamahalin mo ng buong buo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay lagyan mo lamang ng laway mo itong papel na hinawakan mo at sinulatan mo ng kanyang pangalan. Lagyan mo lang ito ng laway mo at pagkatapos ay tupiin mo ito at ilagay ito sa garapon o sa bote na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay itong papel, lagyan mo rin ito ng kahit isang kutsarang asin at pagkatapos ay takpan mo na ito. At itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago itong ritual pang matagalan at hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. Basta itago mo lang ito na hindi po magalaw ng iba. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak siya ay maging sunod-sunuran sa iyo at ikaw ay mamahalin niya ng buong buo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.